Roman, nandito na tayo. Ambrosia. Marami pang Ambrosia. Ibig sabihin marami pang paroa. Roman, may paparating.
Halika, halika. Magtago tayo.
Mga Gamoa?
Gamoa? Mga ano sila?
Sila yung mga kalaban ng mga paroa. Pero bakit silang nagbabantay ng mga Ambrosia?
Ibig sabihin, delikado tayo dito.
Oo, Roman. Pero kailangan pa rin natin kumuha ng Ambrosia para kay Amalia.
Halika na. Halika na.
Roman!
Halika na.